Kumusta mga Lods? Pupunta muna tayo Kamaynilaan. Bibili tayo ng lambat. Ituturo ko pati kung saan bumibili. Tsaka makina. Ayan, at saka siyempre yung mga sikat doon sa Quiapo. Tsaka Divisoria, pupuntahan natin. Ayan, samahan niyo ako mga Lods. Ayan, mga Lods, nandito tayo sa Divisoria. Sa Juan Luna, Binondo. Ayan. Ang tatandaan niyo lang ay ang may McDo na yan, yan ay KP Tower. Doon tayo bibili sa may bandang gitna. Andun yung bintahan ng mga lambat. Halos 80% ng pang fishing activity ay binibenta nila. Andun, marami silang stock. Samahan niyo ako mga Lods. Ito mga Lods, ito yung tindahan. Ayan. Dito kami bumibili ng lambat. Sari-saring lambat ang nandito sa loob niyan. Tsaka mabait yung may-ari. Ayan. Pasok tayo dito sa loob. Pili na lang kayo kung ano makikita nyo. Pwede rin kayong tumawag yan. Pasok tayo. Tingnan natin kung ano mga laman.
Ayan mga lods, nakabili tayo ng ating pataw. Ayan, 11.2 kilos. Ayan. Check din na lang sa akin kung magkano price. Tapos ito yung turay ko na 15 ply, 100 meters by 100 meters. 3.5 ang kanyang sukat ng mata. Saka ito yung ating panglubid. Lods, ito ay tatry tayo ng pamo. Kasi yung lahat ng lambat natin ay puro turay na. Itatry natin yung pamo kung ano ang laro niya sa ilalim sa panting kalabaw o tibog. Ayan, ang size ng ating lubid. Ayan.
Kagandahan ng ating pataw, ang lalaki. Mas malalaki ito dun sa una kong lambat. Malalaki yan. Ayan. Antay lang natin yung ano, yung kasunod. Kinukuha pa yung ating order na tatlo. Sabay pamili dito sa ating tindahan ng ano, ng pamo. Ayan, dito rin sila bumibili, taga Marinduque yan. Sa Pangulong naman yun sa kanya. Ayan. Shout out boss, taga Buwak yan. Ayan mga lods, binabalot na yung ating papatracking para bukas. Ayan. Going to Marinduque na yun mga boss. Ito pa yung ating pataw. Ayan.
At syempre, hindi natin palalagpasin ang trending sa TikTok ngayon. Ang magic water ni nanay, ayan. Pumila tayo para tikman ang lasa ng kanyang binibenta. Okay? Ayan o, pila nga mga master dito sa Juan Luna. Ayan, malapit lang yan sa bilihan ng mga lambat. Ayun. Marami nga bumibili. Ayan mga master, ang lasa niya ay gano'n sa Master Siomai na malamig. Ayan, pagkatapos ng tikman yan, pumunta tayo ng Quiapo, Evangelista. Ayan, malapit sa Metrobank. Tingnan natin dito yung binili nating makina. Ayan. Ayan, sa Golden Harvest. Ayan. Yan mga master, mura lang ang bilihin dyan. Diyan kami bumibili talaga lahat ng makina. Yung mga makina ko dyan ko lahat binili. Tapos bumili din ako ng generator. Gagamitin namin sa laot. Ayan, sa mga ilaw. Kasi pag battery lang, madaling malubat, saka madaling masira. Ayan. Pipick upin ko na yung aking generator. Solid dito mga master, lahat ng pandagat andito, saka pang palayan, nandito rin yan. May binibenta rin sila mga tools. Ayan o. Ayan. Solid dito mga master kasi mura lang.
Ayan Lods, ang landmark niya ay katabi siya ng Metrobank going to Eastern Recto 7-Eleven. Ayan. Dito guys, legit yan. Matagal ng tindahan yan.
At syempre, diretso tayo sa trucking sa Divisoria. Papadala natin ang ating biniling generator at saka ibang gamit para sa ano, sa pagpanting kalabaw. Ayan mga master, Ujon. Sa Claro M. Recto yan, kantong-kanto. Diyan binibili naman ng mga printer, lahat ng gamit sa pagpiprint, mga damit, ayan. Diyan ang murang bilihan. At saka makaka-discount na rin dyan sa loob niyan. Ayan. Punta lang kayo mga master. Legit yan.
Kaya mga lods, ang tracking dito sa Marinduque, Marinduque ay Arsen. Ayan. Dito ako nagpapadala. Petron Asuncion yan, yung place. Yan, mga ibang tracking yan, mga papuntang Visayas. Ayan. Depende sa araw kung anong araw yung biyahe ng mga ibang lugar. Ayan. Pero sa Marinduque, every Wednesday and Thursday yan, may biyahe. Saka Monday may biyahe din yan.
At syempre, uwi na ulit. Ayan, yung barko natin yung nasakyan nung una. Ay, ito ulit yung nasakyan natin pabalik. Ayan. Napakabilis yan, 2.5 hours lang. By Montenegro.